Uy! May naglalakad. Tara, tara, tara. Sundan natin, Lucky Boy. Oh, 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 oh. What's up mga idol? It's me again po, Choy Enato Ghost Hunter. Welcome po kayo dito sa aking munting channel. Mga idol, bago ang lahat, gusto kong i-shout out ang mga sumusuporta po sa atin, lalong-lalo na po sa mga solid subscribers natin na palagi pong nanonood po sa mga upload natin at sa mga silent viewers dyan. Alam ko na hindi pa kayo nakapag-subscribe. So humihingi po ako ng support at nagpapasalamat din po ako sa inyo kahit hindi po kayo nag-subscribe po ng aking channel, nandyan po kayo, nanood po. At ngayon mga idol, kasama ko po si Lucky Boy Adventure po. Babalikan namin ang area kung saan natagpuan namin at nakita talaga namin mga idol yung dalawang magsyota. So ngayon, titingnan namin kung nandito ba sila sa area na to. Sobrang napaka-critical dito at napaka-creepy. Ayan po sa likod ko. Delikado po mga idol, lalo na po sa mga ahas at sa mga aswang na nagtatago dito sa lugar na to. So samahan niyo po kami at sana po at suportahan pa ninyo ang aking channel. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at pakiclick na din ang notification bell para palagi po kayong updated po sa mga video na i-upload natin. So samahan niyo po ako mga idol. Let's go! Yan mga idol, dito sa lugar na to ay pumupunta daw yung mga magsyota. So subukan po natin ngayon puntahan at i-explore. Kasama ko si Lucky Boy. Doon kami papunta sa unahan. Medyo nakakatakot nga lang dito. At yung mga lupa po ngayon dito is medyo maputik. At, oh, katatapos lang kasi tumila yung ulan. At mga idol, dito sa lugar na to ay may mga ahas dito. At mga aswang daw nagtatago. At hindi lang yun mga idol, may mga elemento din na nagpaparamdam dito. Pero ngayon, susubukan lang po namin kung ano ang makikita namin. Aswang ba? Yung magsyota ba? Or mga elemento ng dito po sa delikadong area. At napaka-creepy niya mga idol. <clears throat> Dito. May nakita ka, Lucky Boy? Ha? Ano yan? Libingan ba yan? Parang may butas. Malaki ng butas, oh.
Yan mga idol. Yung nasa paligid po ay sobrang napaka creepy, no? Sobrang napakadelikado. Oh. Ang daming mga butas-butas.
Magandang pagtaguan. Yan oh. Oo.
Ah, oo.
Oo. Magandang pagtaguan.
Uy. Ayan. Uy, Lucky Boy. Ano yun? May narinig akong ano. Tunog. Galing doon yung tunog.
Uy.
So, puntahan natin yan mamaya. Yan, dito so.
Oh, magandang pagtaguan, no? Kasi ang dalawang tao.
Parang libingan, no? Sa may ano, puno.
Sabi sinadya siguro ito ba?
Delikado din dito eh.
Kita natin yung
Tayo. Wow, ang grabe yung putik dito. Oops. So mga idol, nakapagtataka dito no dahil may nakita tayong isang shell.
uy, dulas.
Oh.
Ingat ito eh.
Ha?
Ingat ka, napakadulas.
Dulas, madulas dyan. Ito mga idol, sa gitna ng gubat may mga shell. So dagat siguro to dito dati or naabutan ng tubig dagat or sapa. Yan.
Umabot ang dagat dito.
Oh, Lucky Boy, kasi may shell oh. May mga shell. So ano kayang yan mga idol, meron pa dito. Oh, ayan, shell. May mga shells.
Hindi mo mga bato, parang bato ng dagat.
Ano ba to dito, Lucky Boy? Ano bang hindi natin alam no kung anong istorya dito, anong kwento dito.
Anong
Kasi kakaiba eh.
lolo, ingat no?
Ay, ano yun? Ah,
Doon sa kawayan.
sa may kawayan? Sa may kawayan. Tara, puntahan natin.
Ano sila ito, bangin?
Parang may balon.
Ingat ito eh.
Lalim.
Ingat ito dyan eh. Oh, malalim oh.
Dito.
Tabi, tabi ito.
Tabi. Oh. Yan mga idol, para na siyang kuweba.
Ay.
Hmm? Ano
Ito.
yan? Hala. May damit.
Damit.
Baka mga kumpirmadong aswang siguro dito. Baka yan ang isa sa mga nabiktima. May butas dito oh. Baka dito ninirahan yung mga abwak, yung mga aswang. Tatawag natin nandun sa ilalim ng lupa. May butas dito oh.
Oh, parang ano yung bato, gumuho yung bato.
Oh. Baka nandyan sa ilalim.
Doon yung banda.
May ano mga idol. So, ang daming mga insekto na nakadikit sa mata mo. Sobra. So, ayun mga idol. Dito tayo sa napaka-delikado na area. Uy. Ano yan?
Tirahan pa naman.
Dami. Yung mga bato ba? Nakakatakot tingnan. Oh, dito, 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 dito.
Yung bato ba? Bahay. May bahay oh.
Saan?
Dito.
Oh. Yun. Maganda yun, oh.
Ito bahay.
Tabi-tabi. Baka may mga
Iba po siguro mga nandito siguro mga elemento.
engkanto dito. Tabi-tabi po. Uy.
Sabi po.
Kanina, Lucky Boy, may narinig akong boses or parang tunog.
Ito no?
Diyan sa may kawayan yata yun eh.
Dito?
Oo. Yun mga idol, tingnan nyo. Sobrang nakakatakot dito at napaka-creepy.
Ayun yung mga kanina may narinig po ako dito. May narinig ko.
Hmm?
Nagtatago ba? Nagtatago.
Sas?
May bahay. Bahay oh.
Oh. Ganda dito. Sobrang nakakatakot nga. Uy!
Oh!
Uy! May tunog.
Oh!
Oh.
Nan.
Lucky Boy, ano ba yan? Sa may kawayan. Kasi sabi nila, Lucky Boy, dyan nanirahan ang mga tikbalang dyan sa may kawayan.
Dito?
Hmm. Oh.
Sabi? Sabi ko.
May narinig akong mga tunog. Dalawang kawayan, dalawang kawayan eh. Isa, dalawa. So, ayun mga idol.
Yan mga mag-tingnan. Ang sarap tunog ng ilalim.
Kakaiba yung tunog ng kawayan.
Nakikita niyo rin mga idol.
Sa pagkakaalam ko, dyan daw nanirahan yung mga tikbalang. Yun lang po ang sa pagkakaalam ko. Kaya po nag-explore kami dito. Baka makita namin yung ano, aswang na magjowa. So maraming mga insekto mga idol dito. Hindi to maiwasan sa ganitong area.
Uy! Uy!
Uy.
Kita ko.
Ano yan, Lucky Boy? Nakita. Ano yan? Nakita mo, ha?
Sabi ko mga iwan ko kung nakuha sa ating video. Ano ito?
May sumilip ba?
Oo, may sumilip.
Diyos, delikado. Delikado dyan, baka hindi natin alam, baka mga aswang yan. Tabi-tabi po. Kasi may mga ano dyan. Oh. So, may dala kaming itak, no? Naiwan ko kasi yun dun sa may kalsada yung ano ko eh, sibat.
Tabi, tabi po. Tabi, tabi.
Oh.
Tabi.
Tabi, tabi tayo para hindi natin alam kung ano ng mga elemento nandito eh.
Subukan po natin makalapit. Tabi, tabi lang ha.
Tabi po.
Makalapit po kami sa inyo.
Laki. Ah. Zoom natin.
Minsan po na po kayo kung minsan na po kayo kung kayo na-disturbo.
Ayan mga idol, yung mga bato. Parang nasa kuweba.
Ngunit, ano lang eh.
Parang nasa kuweba eh.
I-explore lang namin. Tingnan Namin ba kung gaano kaganda ang
Dito sa may kawayan, hindi ko alam pero talagang malakas yung kutob ko na parang may mga elemento or tikbalang dito. Hindi ko alam mga idol ha. Gusto ko lang ipaliwanag pero hindi ko ma-explain kung ano talaga ang ano kasi hindi pa ako nakakita. Kaya nga nag-explore kami dito sa lugar ng mga aswang pero may naramdaman ako dito. Diyan. Uy. Oh. Parang. Uy!
Yun.
Lucky boy. May ano doon? Parang may tao.
Oo. Hindi.
May tao sa taas.
Kabuuan dito. Parang ano yung bato ba sa dagat. Oo. 2 weeks, hindi na tayo tuloy doon. Hindi tayo makasya doon. Doon
Huwag na tayong pumasok diyan, Lucky boy. Delikado di. Delikado diyan kapag pumasok ka.
Parang ano, parang may nagtatago rito.
Kanina, yung may tunog, tapos may biglang tumakbo doon sa taas.
Yung ano ba? Yung nasa ilalim, napaka ano, linis. Parang may minsan. Ito ba sa
Kaya nga eh, parang ano eh, kakaiba yung ano dito.
may ano pa sa kabila pa doon.
Oh.
Kaso hindi tayo makasya.
Oh, may narinig akong boses dito, Lucky boy, sa may kawayan ulit. Diyan, diyan, diyan sa may kawayan.
Doon sa taas?
Oh. Totoo kaya yung mga tikbalang na yan? Oh. Di nagpapakita. Tunog lang. Boses lang yung narinig ko mga idol. Boses.
Mga mates, no? Kung sino po mga expert po na nanonood ng ating video po, mga mates.
So, ayan mga idol. Kita niyo po sa likod ko, isang malaking bato na parang kuweba yung hugis talaga niya.
Comment below po kayo mga mates kung anong klaseng bato yan.
Grabe mga idol.
Yan mga mates.
Ang ganda pero napaka-creepy at napakadelikado.
Yung ano mga mates.
At ito naman, dyan mga idol, yung ano natin, yung nakikita niyo po ngayon, isang dalawa ano, isang kawayan pero may boses ako narinig pero hindi ko sure mga idol.
Parang nasa kuweba yung bato eh. Gumaganon po mga mates, tumutubo po yung kaya sino man pong mga expert na nanonood po mga mates. Comment below po mga mates kung ano ang kung bakit po yung bato parang may buhay.
Pero sabi kasi nila, may mga ano daw, nakatirang tikbalang sa mga kawayan.
Yan, parang may buhay yung bato ba? Lumalaki. Lumalaki po yung bato.
Oo.
Yan.
Parang may narinig ako ng mga ano dito. Delikado dito. Tara.
Doon sa banda.
Oh.
Doon, di ba doon tayo dumaan?
Oh.
Doon yung may nagpaparamdam. Balikan doon natin.
Tara, tara, tara.
Tingnan natin.
Balik tayo doon sa ano natin. Dinadaanan natin. Dito. Oh, ano naman yun? May boses naman ako narinig dito.
So, syempre,
Tabi, tabi po. Padaan lang po.
siguro magdasal tayo para protection natin kung may mga masasamang elemento dito. Cruz Santa Patris Benedicti, Kusang Krasit Milux Andracosit Mihidux, Badiri Tru Satana, Hanggang Sodi Mibana, San Malakwelevas, FC, Pinina Bibas. Diyan pa rin palagi may tunog sa may kawayan.
Aakyat sana tayo dun eh. Kaso, wala tayong lubid ngayon.
Yan mga idol, sobrang napaka-creepy ngayon dito.
Nahirapan tayong umakyat dun. Doon, no? Para makita natin yung buong ano ba, sa taas.
Sobrang mahirap yata dyan kapag
Yung mga parang ano, napakatulis po yung mga bato.
delikado, laki mo yung mga bato. May mga butas-butas pa nga yung mga bato eh. Oh!
Oh my God. Oh, isang pagkakamali mo lang, bali lahat buto mo.
Ingat lang eh. Delikado nga.
Ah, ito pala yung sinasabi mo, Choy, na daming mga shell. Oo.
Kaya nga may nakita pa nga ako ditong shell. Dami nga, parang dagat or sapa ba to? Ito mga idol. Oh. May nakita rin akong shell. Ano laki ba? Puntahan natin dun doon. Baka nandun yung nagpaparamdam eh. So, balikan natin yung dinadaanan natin.
Sige.
Doon.
Ito yung pinakita. Yung, ano tawag nito?
Wala, matinik. Wala. Ang tawag ng ano, kasing puno ito. Daming tinik.
Uway. Uway.
Ah, daming tinik.
Uway tawag nito. Yung ginagawang, ano, bukag.
Ah, ito pala yung ginagawa.
Yung,
Tulis oh. Talagang masusugatan ka dito, matusok ka. Ayan, punta tayo doon. Tara, tayo. So, ano Lucky Boy? Tara. Kasi may napansin kasi ako dito kanina pa eh.
Karang yung damit ba na yan, oh?
Oo, baka biktima nga yan ng mga aswang dito. Di natin alam.
Di ba yan, dito dinala? Wala namang tao rito. Hindi naman po to daan. Hindi naman po to.
Gumagalaw-galaw nga yung halaman, oh. Ang lakas ng gumagalaw ng halaman, oh.
Kung, ano, kung ako sana ang kung ako ang may-ari nito, hindi ako punta rito, ah.
Daw. Yan mga idol, oh.
Grabe naman to.
Kaya nga eh, sobrang napaka-creepy dito. So tara, Lucky Boy.
Okay, so dahil po yun ang ano natin mga migs, no? Yun po yung ano natin, yung trabaho natin na ipaalam sa mga ano ba?
Yan.
Ipaalam sa mga migs natin na may mga iba palang elemento nga nanirahan sa mundo.
Napaka-creepy dito.
Kaya pinuntahan namin.
Ano yun? May tao? Ano yun? Uy,
Hindi may. Pero may
may naglalakad. Yun. Tara, tara, tara. Sundan natin, Lucky Boy.
Pagkahan yun kay.
Oh.
Oo.
Uy, uy, uy.
Oo.
Yun, dito. May nakita kami. Yun, Lucky Boy. Dali. Salve mater ketete. Mr. Corde. Pagkaaswang yan.
Oo.
Oh! Nag-orasyon na nga ako di.
Oo, sabi na sa kabila.
Yan.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Sana? Sana ba?
Ano?
Dito ba yun baan, di ba? Wala siya.
Ano? Dito yung dumaan, daanan to ng tubig. May medyo. Daanan ng tubig.
Kaya nga, ang daming tubig, oh. Putik dito. So, puntahan natin.
Saan ba pumunta?
Ano, no? Tara, tara, tara.
Ah, doon sa taas. Sa kanan, doon sa taas. Paano yun?
So, ayan mga idol. May nakita kami na tao naglalakad. Ano ba yun, Lucky Boy? May ari ba yun ng lupa o aswang yun?
Hindi ko maano kung aswang ba o may ari ng lupa. Kasi po, ngayon lang po ako nakita ng ganun. Hindi kaya yun.
Eh, nawala naman siya bigla.
Hindi kaya yun ang ano natin. Hinahanap natin.
Siguro, baka yun yung magsyota, aswang?
Oo. Ayun. Dito siya dumaan sa ano, daanan ng tubig ko.
Saan? Dito?
Uy! Kala ko ano na. Sino ba yun?
Baka nandun sa unahan.
Ano ba yun? Uy. Nakita?
Parang may boses nandun. Lucky Boy, pag mas ano muna natin.
May ano pala doon po doon. Ayun. Puno ng kawayan.
Oo, marami pala mga kawayan dito. So, Lucky Boy, pag ano muna natin to. I-end muna natin yung video natin at i-end muna natin kung ano nandito.
Papatayin muna namin itong video.
I-end ko na mga idol yung video mga idol. Manmanan muna namin kung saan nagpunta yung nakita namin kanina.
I-ano muna natin itong mga migs.